Baba mo ng konti. Taas mo ng taas mo ng Jasmine, hawakan ng mga ninong, ninang. Jasmine, binibinyagan kita sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Punasan po. Ngayon naganap na ng Diyos Ama ng ating Panginoong Jesucristo ang muling pagsilang sa tubig ng Espiritu Santo. Ang pagpapahid ng langis ay nagpapakilala ng paglupog ng Espiritu Santo. Sa muling sinilang sa binyag, maging matatag ang batang ito sa kanyang pagkaisa kay Kristo ang Hari, Pari, Propeta, ngayon magpasawalang hanggan. Amen.
Ang damit pambinyag. Sombrero puti. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos, chapter 10, verses 13 to 16. May nagdala ng mga bata kay Jesus upang hilingin ipatong niya sa mga ito ang kanyang kamay. Ngunit pinagwikaan sila ng mga alagad at nagalit si Jesus. Nang makita ito, sinabi sa kanila, "Pabayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata, huwag ninyo silang sawayin, sapagkat sa mga katulad nila naghahari ang Diyos. Itong tandaan ninyo, ang sino mang hindi tumanggap sa paghahari ng Diyos tulad ng isang maliit na bata ay hindi mabibilang sa mga pinaghaharian niya." At kinalong ni Jesus ang mga bata, ipinatong ang kanyang mga kamay sa kanila at pinagpala sila.